Oh guys, good afternoon. Ah, ito guys, nakita niyo ba itong ganitong klaseng pagkain guys? Sa amin guys, sa Bohol, sa Bisaya, tawag namin ito chicharon. Dito, tawag dito kropik. Pero yung dating kinakain namin yung chicharon guys, hindi ganitong porma, ano, bilog. <clears throat> Tapos, marami ang laman. Yung isang balot guys, ano lang, naalala ko noon, maliit pa lang ako noon, ano, piso lang. Piso ang isang balot na ganito. Maraming laman. Ngayon, hindi na mabili ng, wala nang mabili guys, sa piso. Ah, kindi kulang pa. Minsan, ang kindi ngayon, ano na, dalaw, tat, dalawang piraso, tres. Mm. Ito yung favorite ko nung maliit ako guys. Chicharon tawag namin. Ang tawag dito kasi guys, sa chicharon, ano yon, isaw ng, isaw ng baboy. Yun ang chicharon. Sa amin naman, ang tawag namin sa chicharon, ang tinatawag namin chicharon ganito, kropik. Mm. Ayun. Kainin natin ngayon to guys. Ah. Okay guys, kain tayo ng chicharon. Kropik sa Tagalog. Okay guys, bye. Thank you for watching.